Matakot, ano bang problema nyo?
Eto, tuhod.
O, higa kayo.
Tuhod, saka baywang kamo.
Oo, saka balakang.
Balakang.
O, sige. Unahin natin yung tuhod mo. Ano ba nangyari sa'yo? Natumba ka ba?
Ay.
Nasemplang sa motor? O ano?
Wala, basta ano siya tumutunog.
Tumutunog? Masakit ba siya?
Masakit siya 'pag naghahagdan.
Walang, yun, yun ang gusto ko eh. Walang problema sa clicking-clicking. Pero pag ganyan, naghagdan kayo. <laughs> Oh, one, two,
Hirap, hirap. Oo.
May pain siya, gano'n.
Yan.
three.
Hindi mapadiretso ang akyat.
Yan, ayusin natin yan. Hindi mo na diretso yung hagdan.
Yan, dahil nga tumatama.
Bunga lang to ng mga kinakain din natin. Ayan, oh.
Ayan, tumutunog siya.
Dami, oh. Osteoarthritis ang tawag dyan. Pag pina-check up mo yan, osteoarthritis.
Yun.
Pinag-ano lang ako na yung collagen na gano'n para sa
Collagen para dumulas ulit yung ano, sa mga joint-joint natin.
Oo.
Mag-rebuild yung ano. Pero alam nyo kung ano yung original na collagen? Hindi makakasama sa inyo. Paa ng manok.
Yun na nga.
Ay, oo, 'di ako kumakain.
Chicken feet.
<laughs>
Chicken feet.
Oo, ta totoo yun, totoo yun.
Yan ang original collagen.
Kaya sir, ang, la, ang taas ng kwan nun, master. Uric.
Hindi.
Ha?
Walang uric yun.
Ay, sabi ang taas daw ng uric.
Hindi. Hindi protein na ano yun.
Chicken feet.
Hindi, okay yun. Okay yun.
Ah, ganun?
Sabawan nyo lang. Tinola. Haluan nyo ng malunggay.
Oo. Oh, yun pala ngayon ko lang narinig yan, ah. <laughs>
Hindi.
Di, alam ko na ang paa talaga, mataas ang collagen.
Ang mataas ang uric, ang mataas ang uric, mga laman loob.
Liman loob. Isa pa yun.
Laman loob.
Bawal yun sa'kin?
Baka, wala ka namang uric eh.
Ah, okey sa mga uric lang.
Arthritis to eh.
Di ba sir, ano din na rin yun?
Hindi naman siya may uric.
Parang kasama na rin yun. Pagka may arthritis ka, nagkakaroon ka rin ng uric.
Ganito, ang uric acid kasi, nakukuha yan pag may tama yung liver mo. Para magkaroon kayo ng ano. Pag may tama yung liver mo, hindi nagpa-function yung maayos yung liver mo, ibig sabihin ang kinikreate niyan, da- dapat ang kinikreate niyan, amino acid. Para sa mga joint-joint natin, madudulas.
Mm.
Pagka sumabla yung ano nung ano mo, yung circulation ng ano sa liver, ang kinikreate niya uric. Uric acid ang kinikreate, dapat amino acid.
Mm. Mm-hmm.
Ngayon, bubukol ngayon sa mga joint-joint. Kaya yun, makikita, tumataas yung uric acid mo. Lalabas ngayon yung uric crystal. Yun yung bumubukol. Ang, ang, ang osteoarthritis naman, ang osteoarthritis naman, sisirain naman yung mga
Yan yung akin.
Joint.
pali, o mga joint palibot ng buto mo, yung mga nasa labas.
Mm, malambot na buto.
Iba naman yung osteoarthritis, ay osteoporosis, sa loob naman ng buto yun.
Porosis, oh.
Pero yung pinatitake sa yung collagen, yung paa ng manok, yan ang original na collagen.
Oo.
Walang halong chemical.
Ah. <laughs>
Ang luto niyan, pinakamasarap na luto niya para lumabas na yung pinaka-collagen niya.
Yung tinola. Pakuluan mo ng todo yung parang halos malasog na yung paa ng manok. Gaganunin mo lang, lagyan mo ng...
Talagang kakainin yung
Yung lang, yung laman, siyempre.
Huwag yung buto. Ang ibig sabihin parang... Kasi pagka niluto mo ng medyo... Ano yun, matigas-tigas pa.
Ah.
Kailangan talaga yung lasog na lasog siya, masarap. Hindi naman siya talagang nalulusak eh. Kasi matigas ang paa ng manok.
Ah.
Yan ang ulam namin kanina eh. Sarap nga eh.
<laughs>
Tsaka tatanda mo, pag may uric ka, unang sasakit sa'yo hindi ito. Pag may uric kayo, palatandaan niya ito.
Join sa paa.
Yan.
Yun.
Ah, hindi naman, hindi naman nasa
Sa paa muna. Pagka nagsisimula ang uric nyo.
O kaya, o kaya dito, yung mga ganito niya. Yung mga ganito.
Yan, mga ganito.
Oo.
Yan oh, ganyan.
Hmm, ah.
Dito, yan. Diyan magsisimula. Tagilid ka muna. Pagka nakakaramdam na kayo uric. Pero para sigurado, siyempre magpa-blood chem kayo.
No.
Para malaman lahat
Ay, nung pa-check up ka, walang sinabing uric.
kung ano yung mga matataas, mga matataas na ba yung hemoglobin mo, mababa yung mga kung ano-anong platelet count mo. Kabilang side.
Ano, tumunog.
Pag ano, liver, liver lover, yung mga pang ano, sa uric.
Paano, paano, master?
Pag mataas ang uric nyo, huwag muna kayo magkakakain ng ano. Tapos yung mga gamot sa liver. Liver ang may tama.
Hmm.
Pag meron kayong uric, liver ang may tama.
Oo, oo.
Higa. Higa ka diretso.
Higa.
Yan. Kasi ang liver ang nagpo-produce ng amino acid para sa mga joint-joint natin. Pag yan nagpumalya, ang kinikreate niya mas mala, mas malagkit, mas ma, ano, yun yung tinatawag na uric.
Ah.
Yung uric acid, pag sobrang taas, namumuo siya. Yun yung tinatawag na uric crystal. Kaya kung mapapansin mo, matataas ang uric ng iba, bumubukol.
Yun yung masakit.
Yun yung talagang grabe na yun.
<chuckles>
Kasi, haharang siya sa joint. Di, siyempre, hindi mo matutupi.
Mm, hindi mailalakad.
Sasakto siya sa joint eh. Ang hirap kalaban nun kasi ang daming bawal dun. Tuna, red meat, lahat ng red meat, laman loob.
Ng pagkain.
Yung mga...
Wala, yan ang sinasabi mo, vegetarian na.
<laughs> Ang hirap kalaban nun.
Wala nang kakaining ano.
Eh, pwede naman yung mga white meat, gaya ng mga tilapia,
Chicken breast.
Ah, yun na lang.
chicken breast, alisin mo yung mga ano.
Fats.
Yan.
Skin.
Skin. Pero yung paa ng manok, good yun.
Oh, kaya eh.
Hmm, ta-try na lang. <chuckles>
Pwede, bumili nga ng ano.
Lalo sa'yo, osteoarthritis to, medyo mabigat kayo.
Oo.
Sinabi ba ng doktor na gano'n, osteoarthritis?
Mm.
Ah, yun ang...
Basta maraming tumutunog, i-consider na yan ano, osteo. Kasi pag nakita sa x-ray yan, may mga maliliit na spar yan.
Kukonsider yan osteoarthritis. Kahit nga hawakan lang ng ano yan eh.
Nararamdaman eh 'pag hawakan.
Oo, oh, di ba? Mararamdaman mo kagad. Di mo, kahit di mo na puwersahin.
Tsaka sa hagdan.
Susubukan natin yung hagdan. Pagka hindi masakit pa, eh, babasag, pababasag ko yung hagdan para wala na hagdan dyan.
Oo.
Pasusubo kita ngayon sa hagdan dyan. Basta na ano, naalog na yung tuhod na yan. Hindi na yan sasakit. Ang pinaka-maintenance mo rito, yan oh, ganito, haplusin mo lang yung tuhod mo.
Ah, Ah, ma-massage massage.
Massage, massage mo lang, lalo pag magmumall.
Ano yun? Ano yun? Pau.
Pau, bumili kayo ng pau.
Ayun, yun ang magpau ka.
Pagka ano kasi, minsan kasi hindi natin alam yung mall, akala natin ganun lang eh. Hindi na, lawak-lawak ng mall, balik-balik tayo dyan, sakit tuhod natin yan.
Oo.
Pag magmumall kayo, lalo kayong mga babae, ang tatagal nyong mamili, mag <laughs> ikot.
Ayun. <laughs> Inikot ng inikot.
Tapos hindi ba masama yung naka-heels ang suot sa ganyan? Ah, okay lang.
Eh, siyempre, ang bigat niya eh. Pag nakahil siya, mahirapan siya.
Hindi, yun na nga, yun na nga, yun ang masama rin doon. Lalo matagal nakatayo.
Masakit tuhod. Masakit talaga, oo.
Ayun.
Pero ito, pag wala na yung, pagka na, naka-align naman kasi yung tuhod mo, kahit may osteoarthritis ka, mukha na sakit. Mukha na sakit yan.
Mhm.
Malalaman mo yan pag hinagdan na natin.
Yung likod mo, anong problema nun?
Dito lang sa may balakang.
Oo nga.
Testing. Parang sa hagdan. Tingnan natin kung makakalakad ka na maayos na.
Ano siya 'pag yung sa unang hakbang, sumasakit.
Sige, kahit magtatlong hakbang ka na doon.
Okay.
Sige, testing.
Testing natin hagdan. Di ba magte-testing?
So, magkano yung gamit mo? Magkano?
Kung hindi na masakit yung hagdan. Wala. Hindi na masakit.
Ito, tingnan.
At sobrang sakit.
Dito.
Ano? Meron pa? Pag meron.
Wala.
Oh, pag meron pa eh, wala na pala eh. Hindi, ayos na. Okay?
Okay na siya.
Yun ang sinasabi.
Sana yung dito.